Sa totoo lang, andito na po tayo sa tuktok na kung saan dadamputin na lang po natin yung mastermind na nakawan sa ating bansa. Andyan na po eh, di ba? Sinabi na, dinuro na. Ang problema, pinipilit po ng mga kaalyado na tatakpan yung ginagawa. So ang tanong ko po, ano pong dapat natin gawin para po tuluyang idiin yung mga buhaya sa gobyerno natin? Na sa totoo lang, andyan na po eh.
Si,
Nasa bibig na po.
sino?
Nasa bibig na po eh.
Sino, sino? Sino yung uh, mastermind ng korupsyon?
Attorney, itinuro na po, isa lang po, si Romualdez at saka si Marcos.
Sino?
Andyan na po! Andyan na po sa bibig ng buhaya. Tutuklawin na lang po, iniiwas pa. Di po ba?
Alam po niyo, yun, yun, yun ay alam na alam na ng sambayanang Pilipino. Katulad ng binanggit kanina dahil sa social media.
Observation, at hindi sa katanungan dahil nabanggit ko nga kanina, pumasok ako dito mabait, baka mamaya aabangan na ako paglabas ko mamaya. Ang sinasabi ko lang, mga kagalang-galang na tagapagsalita, uh, is based on my personal observation. Pansinin po natin, uh, meron na po tayong pinatalsik na presidente nung araw. At ang issue sa kanya ay may kinalaman sa pagnanakaw, tama? Nakapagpatalsik ulit tayo ng pangalawang pangulo at ang nangyari po doon ay may kinalaman na naman sa pera. Tama? At meron na tayong ilang beses na attempt na magpatanggal ng presidente dahil meron na namang kinalaman sa pera. Tama? At sa kasalukuyan ngayon, ang mga tao ay nagwawala kaliwa't kanan sa buong bansa at ang gusto nilang mangyari, paalisin na naman ang mga magnanakaw. Sino yung magnanakaw? Then determine natin ngayon kung sino talaga yung magnanakaw. Parang mag-asawa. Nung ikaw ay niligawan ng lalaki, ang sabi mo mabait ito. Sinagot mo siya na anak ang kanya. Later on, natuklasan mo hindi pala siya matino. Pinahiwalay ka at nahiwalay ka, naanakan ka. Naghanap ka na naman ng ikalawa at iba naman ang kanyang attitude at hiwalay ka na naman. Nakalimang asawa ka na, puro hiwalay at hindi ka na kontento. Napapansin mo na ang balik na ng chismis nasa iyo na. Sasabihin na yung babae ay makati na. Samantalang ang totoo, naghahanap lang naman siya ng matino. Kagaya rin natin mga Pilipino na naririto, naghahanap din tayo ng pangulo o mga namumunong matino. Paulit-ulit tayo nag-aasawa. So ano po ang mapapansin natin? Baka mamaya may problema na tayo sa ating manliligaw. Tayong People's uh, Coalition, baka tayo ngayon may problema. Namimili tayo ng hindi karapat-dapat. Sa simula pa lang, mamili na tayo ng karapat-dapat para hindi tayo nagkikita-kita rito para sumigaw palagi na palitan ang asawa.
Di ba dapat matuto tayo sa leksyon? Matuto tayo sa aral ng kahapon. Dapat kasalukuyan, hindi na tayo mga bata. Dapat mature na tayo sa larangan ng politika na pinagtatawanan na tayo ng ibang bansa. Kaya nga ang tanong, ano ang solusyon? Samantalang maayos naman ang ating konstitusyon, bagamat sinasabi kanina ni Attorney na merong mga pagbabago, yes, sapagkat na-experience natin. Imagine nung araw, ang nagnanakaw ay isa. Subukan nyo ngayon kumuha ng isang pirasong papel. Hatakin nyo yan sa apat na kanto. Kung sino yung may pinakamalakas na hatak, siya yung may pinakamalaking bahagi ng papel na makukuha. Kasi siya yung pinakamalakas sa pamahalaan. Ganyan ko ini-interpret. Kaya ang sinasabi ko po sa inyo mga kasama, sana sa susunod, kung hindi man ngayon, gawin na natin ngayon. Mamili tayo ng nararapat at hindi ko masabi sa inyo kung sino yung nararapat, baka magkamali din ako kagaya ng karamihan na nagkakamali ng pagpili ng asawa. So magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Pwedeng makilala, pwedeng, pwedeng makilala yung uh, ating uh, maginoong uh, nagbigay.
Parang, parang,
Ako po, Sir, si Lupon Arnold Carrion. Ako po ang kasalukuyang presidente ng District five Liga ng Mga Lupon.
Salamat at uh,
ayan, parang, parang namang handa siya ng ano mo. Sabi niya hindi siya handa, pero kababaihan.
Ako po si Sally ng Barangay Colon. Nung simula pa lang election, kay Ate Rose din po kami. Ngayon, presidente pa ako ng Colon sa mga kababaihan. Ngayon, nung bago mag-election, gabi pala, inano na po ako, ginapang na po ako ni Vargas. Binayaran po kami ng three five. Pero tinanggap po namin ang pera kasi pera naman namin yun. Ngayon, iba ang sinulat namin kasi ako po, buong pamilya ko po, Solid Duterte. Kaso lang, sa nakikita namin po ngayon, iba ang nakaupo, kaso panay na kurap, kawawa naman po kami. Binabaha po kami sa Bistek Bill. Kaso, Diyos ko po, wala man lang po kami natatanggap na ayuda. Kahit isang kilong bigas, wala po. Ngayon, ang ginagawa po ng aming barangay, palakasan system. Palakasan system po kung sino po kamag-anak nila, yun lang po ang nabibigyan ng ayuda. At saka po, yung ano po ngayon, ang ina, kinagagalit ko po, mga kapartido po ng Bangag, is yun po rin po ang nakaupo.
Kaso, ang mga dapat ikulong, hindi po nakukulong ng maayos. Dapat po yung mga pinsan ng si Romualdez, yun po dapat ang nakulong. At sa isa si Zaldy Co. Bakit yung mga D P W H na mababa lang naman po ang nakurap nila, yung pa po ang nauna nakulong. Bakit yung po ang pinaka-mastermind hindi po nakukulong? Paano? Bakit? Dapat na tayo siguro mag-people's power na. Ilabas na natin ang katotohanan. At ilaban na po natin ang karapatan. Kung sino man po ang naniniwala kay Madam, mga tanga lang po yan.
Ma'am, yung uh, ayuda ba dito pag may nagbibigay halimbawa ng one thousand, may, may binibigyan kayo ng kotong? Kunyari, may one thousand tapos magbabalik kayo ng five hundred. Nangyayari din ba dito yun?
Nangyayari daw ba yun?
Po eh, binayaran po kami ng three five pero hindi po namin talaga sila binoto. Tinanggap po namin ang pera.
Yung kinakupas daw, example, sampung libo dapat, tapos pagbigay ng sampung libo, yung sa ayuda ito ha, so pagbigay ng sampung libo, nagiging limang libo na lang dahil pinapabalik sa inyo. Nangyayari ba yan dito?
Hindi po, hindi naman po kinuha eh. Kasi hindi naman po nila alam na hindi sila ang binoto namin.
Ah, okay, sige. Anyway, ah, alam niyo po, uulitin ko lang pero ididiin ko po yung importansya ng sinabi ko kanina. Sana po huwag kayong magsawa. Tingnan niyo po ito ha. Ang sinasabi niyo sa eleksyon, hawak ng COMELEC. Tama po ba? Na parang kahit ano iboto mo, hindi naman lalabas yung sinulat ninyo. Tama po? Yun ang hinala niyo, di ba? Okay. Ngayon po, sino ang ombudsman? Si Remulla, tama? So, meron po bang kaso sa palagay niyo na laban sa Pangulo o kay Romualdez na uunlad dyan? Wala din, di ba? Kasi po, hinawakan na nila lahat ng sangay ng gobyerno. Ang congressman ninyo, malamang, kapartido yan ng Pangulo, tama? Pag may ginawang mali yan, matatanggal ba yan? Hindi, di ba? Okay. Ito po yung dinidiin ko kung bakit. Palitan po natin ang COMELEC chair. May mangyayari bang pagbabago? Wala po. Papalitan lang yan ng iba. Okay? Itong mga investigation na to, kunyari may mga kasuhan. Palagay niyo po ba mapapasa atin yung kapangyarihan? Hindi pa rin, ma'am. Tama po ba? Hindi, di ba? Okay. Kaya po sinasabi ko sa inyo kung bakit napaka-importante ng sinasabi ko kanina, kailangan po natin, kung talaga namang wala na tayong tiwala sa Pangulo, kailangan na natin siyang ipag-resign. Dahil po, pag oh, saka natin pag-usapan yan ha.
People power daw.
Pag pinapalitan po natin sa ilalim, wala eh. Pero isang palit lang po, isang susi lang po, master key. Master key. Kapag pinalitan po natin yung nasa tuktok, hahali lahat yan, magiging tama lahat yan. Matatakot ang COMELEC, maglalagay Tayo ng tamang tao dyan. D P W H, maglalagay tayo ng tamang secretary, and so on and so forth. Mag-focus po tayo sa kaya natin gawin, palitan natin ang tuktok.
Tama? Pabor po ba kayo sa, sa minungkahi ni Attorney Jimmy Bondoc? Ang hina naman eh. Alam niyo, to make it short, sa totoo lang, kahit